Yan na, good morning, good morning mga katiket. Good morning. Happy Monday po sa lahat. Happy Monday. Yan, nakapila na po kami dito sa Talipan, Pailarte, Buendia. Yan, dalawang araw po hindi nakapag-vlog. Gawa na ako nagka-sore eyes. Yan, magaling-galing na po ngayon, no. Medyo may pula pa na konti pero okay na yan. Pwede nang ibiyahe yan. Ayan, mahirap pag may sore eyes. Nakakahiya, baka mahawa. So, kahapon ay maghapon ako nakasunglass hanggang sa magdumilim na ay nakasunglass pa rin ako para hindi makita ng mga pasahero na mapula yung aking mata. So kagabi ay dinalaw tayo nating isang subscriber, si Sir JP Vargas Manggali ng Biñan, Laguna. Yan, salamat sir sa pagbisita mo sa akin sa terminal sa Buendia. Yan, thank you. Yan, magandang panahon dito sa Pagbilao. Oh. Ayan, medyo makulimlim pero hindi naman na ulan yan. Ganyan-ganyan lang yan, oh. Yan, Lunes po ngayon, Lunes, madami pong pasahero ngayon. Sana po kaya tumama kami sa biyahe ngayong araw na ito. Ito na po yung pagkakataon, yung araw na malakas, sa pinakamalakas sa unang araw sa simula ng linggo. Marami na pong nakaalis. May galing sa Dalahican, may galing sa Tayabas, at may galing dito sa Talipan. So maaga po ang first trip, alas 2 kanina sa Tayabas ay 2:30 hanggang 4:30. So dito naman ay mula alas 2. So pang alas 6 kami. Nakalas na siya dito ay mga 12 bus na, 12 o 14 bus. Kasi 15-15 ang interval, 15 minutes ang intervalan. So marami na nakalis. Shout out at good morning kay Sir Dexter Masangkay, kay Tatay Tony at kay Nanay Nori ng Bay Laguna, kay Sir Melvin Sanchez, sa buong Sanchez family. And good morning. Yan, good morning din kay Sir Archie De Luna at Sir kay Sir Ramnib DC, Darwin Yulidas, Mr. Pakitong-Kitong Moscow One Heater, Yari Estepolar Cherry Kabating, Marites Somboy, Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Marcel, kay Sir Antonio Danieles, Vicente Ocmina, Sani Sani, kay Romeo Sareno, kay Sir Edmundo at kay Ma'am Tess Rosario ng New Jersey dyan, USA.
Yan, may dalawang sumakay. Dadalawa pa lang yung napasahero namin. So, kanina maraming pasahero dito sa Talipan. Kanina madaling araw. Yung mga maagap lumuwas. Yan, mga alas 2 hanggang 3:30. Marami yan. Yan, good morning din sa mga taga Cavite dyan, kay Sir Melvin Salazar at kay Juan Miguel Cadiz, Julian Garcia, Tristan Joy Sosa. Yan, BIS6 po yan. Yan, oh. Iniiwasan po natin dyan na yung traffic. Mula Santo Tomas hanggang Turbina. Yan, matraffic po dyan sa ganyang oras. So para convenient na pasahero at mabilis ang biyahe, yan, BIS6 kami. Pagkalampas lang ng Santo Tomas yan, exit na kami, expressway na. Yun, yun ang gusto ng pasahero dito sa mula Lucena hanggang Santo Tomas. Yan, nakalis na po kami sa Talipan. Ang pasahero po namin ay 12. Yan, 12. Ang diretso ay 4. Ang diretsong LRT 4. Ayan na naman ating mga friends. So, kailangan ito interval na maganda para tumama. Pasok ma, pasok. Pasok po. Good morning. Yan, ito ang ating timer. Ilan na?
73.
Kaangat lang.
Oo.
Kaalis lang. Anim.
8 to 8.
Anim sa harap, kaalis lang namin mga friends sa JAC Liner. Sa Ares tayo mag-interval. Sa Waltermart, bababa. Oh. Lapit na po yung bababa ng Waltermart. Candelaria.
Sasakayan, dalawang yan. Oh. Ayaw, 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 ayaw. Papalabang yan. Ay, pambababa Candelaria, bus stop. Ay, lapit na, lapit na po kayo. Said ng pasahero sa bus stop. Parang kakaalis lang nating mga kaibigan na. Ah, dalawa, ay dalawa. Pasok po, pasok, pasok. Be! Nakadalawa naman, nakadalawang ano, pick up na pasahero. Dalang, yan, may isa pa, may nabili pa. Yan, pag madaling araw, napakadami pasahero doon pag Lunes dito sa bus stop na ito. Ngayon, umaga na, kakaunti na talaga. Ito yung sikat na bilihan ng mango pie. Oh. Mango pie. Bili ka nun, ano, nakabili ka na nun, ano? Yun ang pasalubong mo sa misis mo. Sarap. Yan, 22 na ating pasahero. Kakaunti yung nakuha namin sa San Pablo, 5 piraso. Di 5 piraso nakuha sa San Pablo. Ayaw na umalis ng aming mga kalaban doon. Parang doon na gustong tumira, ano, ner? Ng mga Jack at Lilay. Bawi sa Santo Tomas, baka may pasahero doon. Yan, ito yung ginagawang expressway mula Calamba hanggang Lucena City. Oh.
Pag natapos na yun, mababawas-bawasan ng traffic sa bawat bayan, ano.
Kasi yung mga didiretso.
Mga diretso tong Bicol, doon na dadaan. Bicol, papuntang Manila.
Kaso nga lang, ganun. Nagastos na sa toll fee naman. Ano naman, toll fee yan.
Ay, bumababa Santo Tomas na, may ready na, Santo Tomas, Palengke.
Ano?
Santo Tomas! Baka nandiyan pa rin yung ating mga kaibigan. Ah, wala na, oh.
Ang ganyan sa harap yan.
Side naman ang pasahero. Side. Paksol muna tayo.
Alis na.
Tigil muna tayo maghihintay. Na, mesa na. Bendia, bendia! Ah, Magallanes. Ayan. 40 ang diretso. May kayo nakarami sa Santo Tomas, ano? Kota sa one way. Kung di tayo tumambay doon, hindi makakakota. Sayang paluwas pag di makakota, no? Lunes na Lunes.
Round trip lang to.
Ha?
Sigurado round trip lang to.
Sigurado ito yung round trip lang at tanghali na tayo ay.
Ay, bumababa, Magallanes ha, Magallanes! Magallanes, Magallanes na! Magallanes po, Magallanes! Huli kami dito sa Buendia, para round trip nito, pa round trip. Maraming pasahero ito, Batangas, oh. Batangas, Lucena, Lucena, Lucena! 9,000 kami nga puhunan kanina. Nakakuta pa naman. Maigi kami. Sakay po, sakay. Maluwag pa.
Dadaan na rin Santo Tomas na.
Maigi kami nakachimba pa sa Santo Tomas. Makakuha pa kami doon ng mahigit 20 pasahero, kaya kami ay naka 9,000 pa. Sasakay ng mga pasahero ng Batangas, so. Ayan, babae po yan ang konduktora. Ayan. Padami ng padami na po ang pasahero at alauna na hanggang alas 7 ng gabi. Dami pasahero, puno yan, puno yan pag-alis. Lucena, Lipa, Lemery, Batangas at Nasugbu, Santa Cruz. Ayun, yan. Kota po kami sa round trip. Yan, 20,200 ang aming round trip. Yan, 9,000 palawas at saka 11,246 Pa-Lucena. Last trip po kami dito sa SM. Pipila pa po kami pa LRT last trip. Dito sa SM Lucena. Alas 8 ang alis. Pa-Buendia. Paskong Pasko na sa SM Lucena, may Christmas light na, oh. Ayan, malapit na rin buksan yung SM Santo Tomas, October 27 na bukas noon. Grand opening, October 27, SM City, Santo Tomas. Ayan, matraffic dito sa SM. Maraming pauwi sa kanilang mga bahay-bahay. Maraming subdivision dyan sa likod niyan. Sa likod ng SM niyan, puro subdivision yan. Saka sa Dalahican Road. Ayan. Nagniningning sa kinang ng Christmas light.
243 at saka 501.
Ano ma'am? Ito.
Dito na po kayo, dito na. Dito na po, ma'am. Sunod kami sa 501 last trip, alas